Dira akong giingon ganina nga diri ang ta magkuan. Ay, tora na dayo.
Ah, dire.
Tora ni. Si Ulong Pakno.
Aw.
Tubangan.
Guys, magandang hapon. Uwi na ako ng Mindanao. Ayan, nakataxi kami ngayon. So,
Bi ako video nimo niya yan.
Bye-bye Manila na sad. Doon na naman tayo sa Mindanao. So, medyo maulan na. Kahapon, ganda ng panahon. Ayun, nawala yung blue. <laughs> Kami nagpalit o top box na oh, nanapinaghan. Barato ra. Di parehas dito sa Quiapo. Sus, dako ag tubo. May pinangutana mi atong kuha na mo diha agi.
Pilay taas sa presyo dito.
Na dako kayo eh.
Libo?
Libo kapin.
Ah, so. Mapa o kapay dagdag nindot ko silver ko. Katong kuan murag gold.
Ang 25 diha nga 35 dito.
Sabi na.
Guys.
Kasama po na sa record niya.
Oo ah.
Kanang gamay nga kamera.
Kani?
Oh.
Oo.
Inig post nimo.
Mm.
Na.
Oh, kana siya nga plaster. Mo na kuan inig kuan gawas inig post. I-edit pa man ako. Ah, ayan guys, yung bagahe natin oh. Yan. Dito na tayo sa Terminal 2. So ang tabanog natin ngayon is Philippine Airlines pa rin. Ayan, Paala Manila. Ayan. Papasok na ako.
Ay, ay, ay. Parang sa nako na ako tawagan ako sa. Pwede pa magtambay tinani.
Wop, wop, wop.
Watong pa na ko, hindi na.
Ay, musulod na lang ko kay oras na ra ba? Okay, ayan na yung entrance 2.
Butuan.
Bisa ka na, sir.
Bye-bye. Oo. Ayan yung sasakyan namin, guys. Alright, guys. So sakay na ta, sakay na ta, sakyan na, no. Yan. So goodbye, Luzon. See you, Mindanao. Ayan, Singapore Airlines.
Ulpa niyang video kay YouTube tubangan. Namanok pa ni babog dalom.
Right guys, so pauli na ta karon og Mindanao, guys. So naa ta karon sa sulod sa ato ang tabanog. Okay, so tara.
Exits may be behind you. In case of power loss or smoke in the cabin, emergency light and path markings will lead you to this exit during an evacuation. For further information, please study the safety card found in the seat pocket in front of you. In preparation for takeoff, ensure that your seatbelts are securely fastened, your seat backs in upright position, large electronic devices like laptops and tablets stowed in your seat pocket, window shades open, and your tray table stowed.
Yan, yung Manila, oh. Bye-bye, Manila. Nakalaag na po nimo. Grabe. Puro bahay. Puro gyud balay. Unang 30 layo kayo biyahehon kay grabe kadako. Lord, thank you sa imong gihatag ako. Salamat sa safety nga pagbiyahe. Karon Lord, mauli kog Mindanao, kauban ka, Ginoo. Ang kadasig, Lord, magauban kanunay. Sa ngalan ng Jesus akong Ginoo. Amen.
Ayan yung himpapawid, guys. Tingnan niyo kung gaano kaganda. Gaano kaganda ang ginawa ng Panginoon. Kung lumagpas man itong eroplano na to sa mga kaulapan na yan, meron pa rin maraming ulap doon sa pinakataas. Napakaganda ang ginawa ng Panginoon. Kaya hindi natin maikumpara kung unsa kagamhanan ang Ginoo. Kay ang tanan iyang gihimo, pinakanindot nga iyang gihimo para sa mga tao. Lord, thank you. Thank you, Jesus. Okay, 6 p.m. 6 p.m. na. So, time na to check is 6:05. So, diri sa ibabaw, guys. So, ayag pa kaayo. Pero kung imong tanaw ng ubos, guys, ngit-ngit na. Grabe, nakaseparate gyud ang panganod. Kung imong tanaw sa ibabaw, naa pa gyud panganod gihapon na ah. Oo. Ayan. So, sa ubos ani medyo ngit-ngit na. So, grabe gyud no. Iporma gyud og maayos sa Ginoo. Ayan, panganod tanan ang nakita. So, pag ubos mo ng panganod, naa pa gyapoy panganod nga imong makita. Kung maubos na gyud ka, makita na nimo ang yuta. So naa mi sa pinaka hapon na, hapon na gyud kaayo. Wa gyud laing makita nimo.
Yan, Butuan. Ayan ang Butuan, no? Yan yung Butuan City. Libertad. Ayan, no? Ayan, klaro na gid ang sakyanan. Wow. Parang Gaisano. Gaisano ba yun? Ayan, Robinson. Ayan, Robinson nga. Here we go, Butuan. Lapit na, malapit na. Ayan, malapit na. Bangkasi, ayan, malapit na. Here we go. Wow. Alright. Wow. Wow. Ayan na. Wow. Thank you, Lord.
Ayan, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sa safety, Ginoo, nga biyahe. Right guys, abot na jud ko. Yan. So saan natin kukunin yung bagahe natin ngayon? Ayan. Welcome to Butuan.